So good morning mga kadenggalista. Ngayong araw, halos kakauwi ko lang, galing akong Tarlac. Yan, naglagalag ako doon. Punta muna ako ngayon ng Lagro. Yan. Magwi-withdraw lang ako para meron ako pambayad doon sa installation. Hindi ko alam kung magkano kasi normally naman pagka doon ka sa NLEX nagpa-install ng RFID is 500 pesos, consumable pa yung 500 pesos na ibabayad mo. So titignan natin dito sa pag-installan kung magkano yung babayaran natin at kung acceptable ba yung price na ibibigay nila para dun sa mga motorista na residente ng subdivision. <laughs> So malapit lang naman yan dito sa lugar namin. Time check, 7:10. Nandito ako sa papuntang homeowners ng De La Costa. Ang sabi kasi nila, meron daw online kagabi pero wala naman silang pinost about dun sa online. Ayan. Ayan. Ayan muna dito. Ayan. Ayan dito.
Sabi, lahat ng magpapalista pa lang, wala na yon. O di, umuwi na.
Ayan.
Nagpaano ka ba? Nagpalista ka ba noon? Eh wala.
Ayan.
Hindi ka masasama. Hindi. Pag wala dito, wala ka.
Kaya good morning.
Oh yes, sir.
Regarding po dun sa ano, papalista, 'di ba? Hindi na daw po nag-a-allowed.
Wala na po.
Kasi po yung ba?
October pa po ito eh. October ko pa inilabas ito.
Pero ang post kasi dun sa homeowners natin is kagabi, kahapon.
Hindi. Ang posting ko, matagal na po.
Matagal na yung post? Oo.
Tatlong homeowner association, nilagyan ko ng posting.
Okay. O, kasi kagabi ko lang nakita eh. Kasi lagi akong bumabiyahe.
Ah, sorry po.
Oo, okay lang naman, okay lang. So, bali ngayon po wala nang ano?
Wala na. Kasi oh, ini-schedule ng NLEX, SLEX din yan.
Oo, oo.
Matagal ako naghintay bago na-schedule itong akin.
Okay. At least para malinaw lang sa lahat. Kasi maraming nagrereklamo. Akin naman gusto kong linawin na matagal na.
Oh, magrereklamo talaga yung hindi nakakaalam.
Oo. Oo, oo.
Totoo no.
Totoo naman yun, totoo. So yan sa mga ano, sa mga nagtatanong, sa mga nagko-question, yung registration pala nito is matagal na. So kaya matagal na siyang in-announce, October pa, aside kay Kuya. So hindi nyo kailangan magalit kasi na matagal na to. So late tayo na update din sa mga tropa natin. So maraming salamat din sa mga tropa na nag-update sa atin na may registration ng RFID. Uuwi na tayo kasi wala naman tayong magagawa dito kundi umuwi na. So salamat!
So dito na ako sa bahay. Mission failed. Mission failed. Yung installation pala ng RFID doon sa subdivision namin ay nag-post na sila ng last October. So yung mga pumunta lang doon kanina is yung mga tao na nakapag-registered online. So marami doon mga nagagalit at saka nagbibigay ng iba-ibang comments, hindi ko na binidyohan para din sa security purpose din nila. So ako na lang magsasabi na hindi nyo kailangan magalit doon sa tao na nag-re-receive ng mga pangalan doon. So kuya, thank you. Thank you sa update. Pwede naman kayo magpa-install doon sa Balintawak. Wala ganong ano doon. Wala ganong pila. Ako kasi, hindi ako nagpa-install nung galing ako ng Norte kasi nga may cash pa. So lagi ako nagpupunta ng Norte pagka weekend. So yan. So mahaba na siguro pila ngayon doon, tsaka parami na ng paraming tao kasi 8 a.m. And then yung fee na babayaran nyo doon ay 550 pesos. Yun ang pagkakarinig ko doon kay kuya. Tapos consumable na yon yung 500. Parang 50 pesos ata yung ano, yung parang bayad lang doon sa pag-aasikaso nila. So yung mga nakalista doon online, babalik sila na 9 a.m. Pinababalik sila ni kuya para ma-installan ng EASYTRIP RFID. So yun lang. <laughs> Ang aga ko gumising. Tapos hindi pala tayo ma-installan. Anyway, kahit hindi tayo na-installan, okay lang kasi pwede naman ako pumunta dun sa mga installation booth ng Norte o kaya ng South. Anytime naman pwede ako magpalagay. So ito lang, nag-try lang naman ako kung malalagyan. Kaya lang, mission failed, hindi pala pwede. <laughs> Kasi meron na naka-registered online. So meron silang papel doon na pinakita sa akin na andun na yung mga pangalan ng mga tao, yung mga names ng mga homeowners na nakapag-registered online. Tsaka yung mga pupunta ngayon, wag na kayo magbalak pumunta kasi kung hindi kayo nakapag-registered online, hindi rin kayo maasikaso. Tsaka ang dami ng sasakyan doon. Yung mga nakapag-registered online na magdala kayo ng Xerox copy ng OR at tsaka CR, and then Xerox copy ng driver's license nyo. And then magdala rin kayo syempre ng 550, much, much better kung exact na yung ibabayad ninyo para hindi na maabala sa pagsusukli pa. Sa mga taga De La Costa dyan, huwag kayong magalit doon kay Kuya kasi nga ginagawa lang niya yung trabaho niya doon bilang homeowners. So magkaisa kayo, huwag kayong magkagulo dyan. Ako lang to, si Kuya Odeng. Maraming salamat at kung di ka pa nakapag-subscribe, pindutin mo lang ang subscribe button at notification bell para updated ka palagi sa mga videos na aking na-upload. So muli, kita-kita tayo sa next video na aking i-upload. Ako si Kuya Odeng. Sino ang kuya mo?
Kuya Odeng!